Guys, what's up? And ngayon guys, panood tayo ng mga videos ang una namin binidyo guys, and ipapakita ko po sa inyo guys na yung tito ko guys, katawa-tawa guys. And guys, wait lang. At pakita ko na guys, kung sino pa dyan wala ka-subscribe, subscribe na po para update kayo sa aming video. And simulan na natin guys.
Hello guys! Kain tayo ng mangga. Kung gusto nyo, kuha lang kayo dito. Ito guys, oh. Kaunti lang. Lagyan natin ng kaunting asin guys. Ito guys, oh, pag nilagyan na ng kaunting asin, tapos kunin nyo ulit at ibalik yung asin. At kainin nyo guys ha. Ang sarap ito guys. Yan. Ay, makakadlok. Tikman natin guys. Lagyan natin ng kaunting asin. At lagyan natin ng kaunting ulit asin. At saka alasin ang asin. Tapos kainin natin guys. Yummy guys.